Yo, good morning guys. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga idol. Mga kabonskit, ayan, thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Ayan, panglimang poste na yun mga idol. Ang binabaonan natin mga idol. Yan, pam, yan. Yan, hanggang patuloy lang tayo mga idol. At sana suportahan nyo yung mga sa YouTube channel ko mga idol, BONZ KATE T V Official. Ayan, thank you so much sa eight hundred plus na subscribers. Ayan. Ayan, sa, sa mga... Ang lambot ah! Ang lambot! Ayan, dinidiin lang sa bako mga idol. Parang ang lambot dito ah. Uh, ayan kagad, nakabaon tayo ng kan. Isa pa lang. Ayan mga idol, pangalawang tubo yan. Uh, medyo matigas-tigas pa siya mga idol, pero pag ma-break na yung pinakatigas niya. Yan, so tumama sa taludtod na yan ng kan.
Ha? Dahil pag nakalampas, pag nakalampas na dyan, oh.
Yan. Kailangan lumagpas siya sa unang layer. Yan.
Pag nakalampas,
Yan, yung purpose pala niyan mga idol, guide, para di siya matumba.
basta
Yan.
oh, ya malumoyo na nga.
Yan, malumoy na yan mga idol.
Ah.
Yan, malumoy na yan. Oh.
May parting matigas, mga duwang metros garaw.
Oh.
Ano?
Yan, malumoy na yan.
Sus, nakabilib.
Yon, sus! Yung shoring jack nyo, unang nagkalas. Yan, pero okay, ang safety lang pa rin mga idol. Kaya patapos na rin siya nga baon mga idol. Hmm. Binubuhat na yung guide namin. Uh, yung purpose kasi niyan mga idol, para di matumba yung isang length nga tubo nga pampilote. Kaya gumawa kami ng guide. Uh, square box guide mga idol. Yun, napakalumoy mga idol. Oh. Yung na-break na yung, yung kabila mga idol. Oh. Yan. Napakalumoy lang. Oh, dudugtungan pa namin yan mga idol. Ma pakabaon yan, kalahating length, matigas na matigas na yan mga idol dyan. Uh, kukunin uli yung guide, kaya itatanim yung pangatlong tubo.
Kabilib talagang kotse pag araw kayong operator na eh.
Oh, dapat mag-aral ka din ng operator.
seven hundred ang oras.
Ayan, mga lodi. Oh.
Yan ang mga missile namin. Ibabao na sa lupa. Oh. <laughs> May code pa yan, no? Kung kailan ginawa ang mga missile. <laughs> Alright. <laughs> May code pa yan mga missile namin. Tagilid na naman. Ayan. Shoot. Shoot down.
Birthday niya na kahapon.
Ora, ipansit na.
<laughs> Para man magluto si Kuya Joe, nangako.
Wala man twenty-five.
Ah, wala pa lang gising ko.
Ay, so pala no, saro, dua, tulo, apat, lima,
Nagka-siyam kahapon, o anom? O ay siyam? O anom?
Hmm. Panglimang ano na, limang poste na.
Anong ano? Siyam kahapon ah.
Siyam kahapon na? Eh, okay, ito. Ay, iba na ini. Eh, nakasiyam.
Oo.
Um,
Kasi nasira-sira na yung ano, yung man ano, yung pangunsok.
pangatlong tubo na yan. Pangatlong tubo na yan mga idol.
Mo nagiging right?
Yan, kailangan basagin niya yung matigas. Pagdating sa mabasag na yung matigas, lalambot na din yan. Pag mabasag niya. Ayun, nabasag na.
Oo, mabasag na oh.
Oh, malumoy talaga. Oh. Ah, nabasag na yung matigas niya, layer niya.
Pag nakalagpas sa mga gapo, iyon na.
Oh,
Natira suga po.
oh, tanggal kagad.
Oh, natanggal na. Oh. Tigasin sinda pag may ka panganipon mo maputol, o so putol, di na makukuha ng putol.
Yan, malumoyo lang mga idol, oh. Pero pag madugtungan na yan, ang tigas na yan. Oh, saglit lang. Alright, mga idol. Hanggang dito na muna tayo mga idol.
Tulo na oh.
Bye-bye!